Po ang inyong Kuya Bruce Lee. At narito po yung ating uh, letter sender ngayon ang galing po ng Quezon City at itago na lang po natin sa pangalan Sebastian. Dear Kuya Bruce Lee, sumulat po ako sa inyo dahil meron po akong problema. Dalawa po ang akasintahan ko, naguguluhan po ako kung sino po ang pipiliin ko. Parehas ko po silang mahal o minamahal. Payuhan mo po, Kuya Bruce Lee, kung anong dapat kong gawin. Gumagalang, Sebastian. Alam mo, Sebastian, siguro mas maganda mamili ka talaga kung sino sa kanilang dalawa ang talagang dapat mong uh, mahalin. Kasi mahirap yan, dapat stick to one ka lang. Isa lang dapat ang mamahalin mo, hindi dala-dalawa. Diba ang hirap pag dala-dalawa ang minamahal mo? Pero kung isa lang yan, maganda yan kasi makapagdesisyon ka ng isa lang ang mamahalin mo. At isa pa, isa ka lang. Dapat talaga, isa lang talaga ang mamahalin natin para ang iyong pagmamahal sa kanya, sa isang babaeng mamahalin mo, ay maganda patutunguhan at ipatutunguhan kasi nga isa lang ang minamahal mo at di ka maguguluhan. Sana nakatulong ako sa iyo, Sebastian. Maraming salamat.